Magandang araw mga bata! Pag-aaralan natin sa G M R C three, Quarter two, Week three, Day one ang tungkol sa Gampanin sa Tahanan at Mabuting Gawi. Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Panimulang gawain. Magandang araw sa inyong lahat. Kamusta kayo ngayong araw? Maaari ba ninyong sagutin ang mga sumusunod na tanong? Number one, sino sa inyo ang kumain ng almusal? Number two, sino sa inyo ang naghanda ng sariling gamit para sa eskwela? Number three, sino sa inyo ang nagsipilyo? Number four, sino sa inyo ang nakasuot ng wastong uniforme? Number five, sino sa inyo ang handa na para sa ating klase? Maraming salamat! Palakpakan natin ang bawat isa sa aktibong pakikibahagi. Ngayon ay handa na tayong magsimula. Ang batang babae tuwing Sabado at Linggo ay tumutulong sa paglilinis ng kanilang tahanan sa pamamagitan ng pagpupunas ng mga alikabok sa mga gamit sa bahay. Narito ang ilan pa niyang ginagawa. Gawaing paglalahad ng layunin. Ngayong araw ay pag-uusapan natin at tutukuyin ang mga gawain na nagpapakita ng pagtupad sa mga gampanin at mga inaasahang kilos sa tahanan na lilinang ng mga gawi na makatutulong sa pagpapaunlad ng mga kasanayan at ugnayan sa kapwa. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Narito ang mga kahulugan ng mga salitang ibinigay ninyo. Magluto, Magkumpuni ng sirang kagamitan, maglaba, gumawa ng takdang aralin, magligpit ng pinagkainan. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Makinig mabuti at sabayan ninyo ako sa aking pagbabasa gamit ang inyong mga mata. Ang responsable kong kaibigan. Araw na naman ng klase. Magkasama muli kami ng aking kaibigan na si Nathan at nagkukwentuhan habang kinakain ang aming baon. Kamusta, Nathan? Tanong ko. Ayos naman, ikaw, kamusta? Sagot niya. Ayos lang din naman ako. Tanghali na ako nagising kanina dahil napuyat ako kagabi sa panonood ng telebisyon, tugon ko. Ako maaga akong nagising. Ang dami ko nang ang ginawa bago pa pumasok sa eskwela, saad ni Nathan. Talaga? Gulat kong tugon. Oo, nagligpit ako ng aking higaan. Nag-ayos ako ng gamit sa aking bag. Naghanda ako ng pagkain sa aking baunan at nagbihis ng uniforme sa eskwela. Kwento ni Nathan. Ang galing mo naman, Nathan. Ang dami mong kayang gawin. Puri ko sa kanya. Salamat sa papuri mo. Gusto ko kasi na hindi na ako inuutusan sa ilang mga bagay, sabi ni Nathan. Sana ako rin, sagot ko. Kaya mo rin gawin yon, masiglang wika ni Nathan. Kailangan mo lang isipin ang mga bagay na gusto mong gawin kahit hindi ka na inuutusan at gawin mo ang mga iyon, dagdag pa niya. Sige, susubukan kong gawin ang payo mo, masaya kong tugon kay Nathan. Ayos, nakangiting sambit ni Nathan. Halika na, bumalik na tayo sa silid-aralan bago pa tayo tawagin ng ating guro, yaya niya. Tara, sagot ko. Niligpit na namin ang aming baunan at sabay na naglakad pabalik sa aming silid-aralan. Narito ang mga tanong tungkol sa binasang kwento. Pag-aralang mabuti ang mga tanong at ang mga posibleng sagot.
Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Sagutin ang tanong sa pamamagitan ng pagsulat ng tatlo hanggang apat na pangungusap. Tanong: Kung ikaw ay tulad ni Nita na responsable sa mga gawain kahit hindi inuutos, ano ang magiging epekto nito sa iyong sarili, pamilya at sa paaralan? Narito ang halimbawang sagot. Maaari ninyo itong gawing batayan sa paggawa ninyo ng talata o pangungusap. Paglalapat at paglalahad. Anong gawain sa tahanan na kayang gawin ng isang batang tulad mo nang may pagkukusa na makatutulong sa pagpapaunlad sa iyong mga kasanayan at ugnayan sa kapwa? Maaaring gawin ito ng pasulat o pasalita. Narito ang mga gawain. At narito ang mga susing sagot. Pagtataya ng natutuhan. Panuto, sagutin ang mga tanong ng tama o mali. Narito ang mga tumpak na sagot.
Para sa ating remediation, sa isang papel, sumulat ng dalawang gawain na hindi masyadong madalas gawin sa tahanan na nais mong simulang gawin din ng madalas. Ibahagi kung bakit hindi mo ito madalas gawin at kung bakit nais mo na itong simulang madalas na gawin. Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa G M R C. Tandaan, ang magandang asal ay pinapakita hindi lamang sa salita, kundi lalo na sa gawa. Maging magalang, matapat at may malasakit sa iba. Sa bahay, paaralan at kahit saan ka naroon. Araw-araw piliing maging mabuting bata at mabuting mamamayan. Hanggang sa muli nating aralin, paalam at patuloy na pairalin ang tama at mabuti.